Hi guys! Ito nga pala si Momi Lou's T V. Gagawa tayo ng um, fried rice ng alaga ko. Pero ibang fried rice itong gagamitin ko guys. Um, ano to? Pop rice. Yun, yung galing sa kanila. Hindi po ito can bigas dito. Pop rice po yan. So, gagawa tayo ng ano tawag dito? Itlog para sa fried rice. Ganito. Ganito lang muna ang gagawin natin para ihalo natin sa fried rice ng alaga ko. Favorite niya to. Ayan. I-set aside natin yan. Ayan. Ito na siya. Tapos, lulutuin natin ang bacon. Ito guys, bacon. Ayan. Masarap ito. Ayan. Ngayon, isabay natin dito sa isang, ito naman, yung pot rice na to, yung rice, yan, i-lutuin natin dito. Ayan, hanggang sa mag-golden brown na siya. Ayan. Ito.
Ito din siya. Antay natin hanggang sa mag-golden brown na rin siya para i-mix natin. Bali, ah, dalawang baso at kalahati ito. So, ang tubig mamaya, lagyan natin ito ng tubig. Dalawang baso at kalahati din. Ayan. Malapit na siya mag-golden brown. Ito din, malapit na siya mag-golden brown. Ngayon, lagay natin ng baso. Prepare natin ang tubig. Ayan. One. Teka, mas maganda yung mainit. Malamig kasi siya. Teka. Kailangan natin to i, ano, para hindi siya masunog. Isa. Uy, ito pa. Kailangan natin siyang sundin para hindi siya masunog. Malapit na rin siya mag-golden brown. Yan. Ay, talaga. Dalawa. At kalahati. Ayan. Ayan. Ayan, malapit na siyang mag-golden brown. Tsaka ito din, malapit na rin siya mag-golden brown. Yan. Ito yung ano, luto ng mga French.
Ayan na siya guys. Okay na yan. Patayin ko na siya. Ayan, okay na siya. Tapos, isit aside natin siya dyan. Tapos, ito, kailangan mag-golden brown din siya. Ayan, medyo golden brown na siya. Ayan. Kailangan ang itlog natin. Yan. Dahil golden, golden brown na siya. Yan. Ilagay natin yung tubig, guys. Yung tubig. Ayan. Aray. Init. Yan. Antayin natin siya na maluto. Kasi magda-dry ito. Pag nag-dry na siya, okay na siya. Itatanggalin natin itong mga, mayroon kasi siyang, yung mga, aray, yung mga itim-itim sa bigas. Yan. Antayin natin siya guys na maluto. Man mag-dry ang tubig. Ayan siya. Ayan. Meron pa din siyang maliliit na parang bato. Saan na yun? Ayan. Ayan, pakunti na yung tubig. Tapos, pag na-okay na lahat yan guys, lagyan natin siya ng cheese.
Ayan, malapit na siya. Ayan na guys, malapit na siyang mag-dry. Ayan. Konti pa. Meron pa siyang tubig. Ayan na guys, tuyo na siya. Ngayon, ilagay ko na yung, ayan, lagay ko na siya. Ayan. O, diba? Ganda na ng kulay niya. Yung bacon. Mm. Ayan, kailangan na talaga yan siya matuyo. Ganito ang fried rice ng mga puti. Mm. Mm-hmm. Ngayon, ikababad natin muna to guys. Ayan. Kasi nailagay na natin siya dyan. Ilagay na natin ang Itlog. Yan. Ayan na guys, tapos sprinkle with cheese. Yan. Oh, see? Yan ang fried rice with cheese. Ganyan lang. Ayan. Kain na tayo. Bye everyone. This is your Momi Lou's T V. Bye-bye.